Ayun, Isuzu four B E one Eagle. Kung maaalala nyo mga Tropameks, nagawa ko na po to o na-post ko na po to five days ago. Ang ginawa ko po dito mga Tropameks, valve guide replace, set ring replace, and valve blocking lamang po mga Tropameks.
Oo nga, gumanda.
Dahil bagong resurface nga po yan sa ibang machine shop. Pinagawa daw po yan ng ating tropa sa ibang machine shop. Ah, hindi na po natin pangalanan yung machine shop dahil ayaw naman po natin manira mga Tropameks. Kaya na lang po humusga kung accurate po ba yung kanilang pagkaka-top resurface. Dahil nung kinabit nga daw po yan ng ating katropa, unang start pa lang eh bulwak na raw po yung kanyang tubig sa kanyang radiator. Ibig sabihin, lusot po yung kanyang compression sa kanyang mga water passage niya mga Tropameks. Kaya bumubulwak yung kanyang tubig sa kanyang radiator. Yun mga Tropameks. Kita nyo naman kung maayos po ba yung kanyang pagkakatop resurface. Kaya ang ginawa ng ating mekaniko, binaklas niya po ulit. Sayang ng oras, sayang ng pera dahil abono po siya sa cylinder head gasket. Ayaw niya na rin ibalik doon sa kanyang pinagtop resurfacean dahil baka raw po magtalo lang sila. Kaya minabuti niya na po na sa atin na lang po ipatop resurface.
Ito talaga malalang singaw dyan.
Kaya tips ko sa inyo mga Tropameks, pumili po kayo ng pagkakatiwalaan nyo na machine shop, yung hindi po kayo mababakjaban ng trabaho mga Tropameks.
Oh, ito pa, oh.
Buti sana kung babayaran nila yung pagod nyo tsaka yung materyales o yung pyesa na inyong aabunuhan.
Pero kasi pag binalik mo doon, sabihin, i-repis na lang natin ulit. Eh, ganun pa rin.
Pero okay na rin po yung ganong nangyari mga Tropameks. Charge to experience ika nga yan sa ating tropang mekaniko.
Yun na lang. Ah, mahahabol siya.
Yun lang, salamat. God bless. Sana makatulong yung maikling video nito sa atin mga Tropameks.
Maubos to. Kasama na yun.
God bless.
Kung kailangan na mo ba ng makinang maayos, Tropameks Machine Shop, dito ang gawa ay maayos.
Ano lang naman yan eh. Langis, tsaka ano.
Sa welding, cutting, o kahit anong repair, matibay ang gawa, serbisyo di basta-basta.
Ah, okay na.
Hey! Tropameks, Tropameks, makinarya maayos, serbisyo the best. Tropameks.